Nagsimula na nga ang Game two ng aming championship, Minerva versus Kasangga, at ito yung mga sumunod na nangyari.
Fourteen, labas muna daw po.
Parang naka ten points ka na sa pagod mo ah.
Kalma ko lang yan. Mahigpit yung depensahan namin. Talagang barakawan sa ilalim. Kung makikita nyo guys, talagang ano to eh. Pag natalo kami dito, laglag na, wala na. Pero lumalaban tayo para sa championship ng Kupang. Kaya kahit medyo mamamatay na ako kakatakbo, okay lang. Talagang binubuhis ko yung buhay ko para sa ano na, para sa kupunan namin. Agis! Kita niyo yung mga hardworking ng mga teammates ko. Ganyan kami ka lupit sa training, dikdikan sa training. So ito na yung resulta. Rebound! Dalawa! Sabi dribble muna bago takbo.
Naiwan yung hita eh.
Okay lang yan. Magtatagumpay kami ngayong araw na.
Dito nga ay binubuhusan namin ang aming lakas at galing na natutunan sa pagte-training. Pero may mga bagay talaga tayo na hindi inaasahan at ito yung mga sumunod na nangyari. Panoorin natin ang slow motion kung ano nga ba ang tunay na nangyari. Normal lang naman na sa basketball ay may pisikalan, asaran at pikunan. Pero lagi nating iisipin na wag natin dalhin ng init ng ulo sa loob ng court. Base sa kuha ng camera, eh kayo na lang ang bahalang humusga kung ano nga ba ang tamang hatol sa ganito. Thrown out ang dalawang player, syempre kasama na ang kaibigan ko. And yon, tinuloy pa rin ang laban at itong mga sumunod.
Oo, nanalo kami at syempre lalaban pa tayo sa do or die. And syempre, dapat kamayan natin ang ating mga katunggali sa pinakita nilang ganda ng laban. So panatilihin lang natin laging malamig ang ulo at magpairali ng init sa loob ng court. And kita-kits tayo, mga tropa ko. Yan, sa game three. Let's go!